Cesar, apat na individual ang dumulog kanina umaga sa COMELEC para bawiin ang sinasabing petisyon na inihain umano nila laban kina Laguna Congresswoman Ruth Mariano Hernandez at Governor Ramil Hernandez. Sa kanilang motion to withdraw petition, sinabi ni Atty. Kenneth Bello, pineke ang mga pirma nila Maria Lanites Reganda, Darren Jana Cantalejo, Alena Nicola Dequillo at Nino Reganda na nagamit lang ang kanilang mga pangalan sa pagsampa ng petition for disqualification laban sa mag-asawang Ruth at Ramil Hernandez. Pakinggan natin si Atty. Kenneth Bello.
Na ang katotohanan, wala silang kaalam-alam na sila pala yung petitioners na. Para kang nag-Boracay, pagbalik mo ng Maynila, aba, petitioners ka na pala sa isang disqualification case laban sa isang kandidato o dalawang kandidato.
At paano nila nalaman na sila ay petitioner pala?
Nakita nila sa isang social media post sa Philippine Star, if not mistaken, na sila pala ay petitioner na. Nung zoom nila, pangalan nila yung nandoon. So laking gulat nila at natakot siyempre dahil ang kanilang pinailan si Governor Ramil.
Kwento ni Cantalejo, nalaman na lang nila noong Biyernes, Mayo 2, na may sinampang petisyon laban sa mag-asawang Hernandez sa COMELEC at sila ang petitioner. Pero giit niya, wala silang alam rito, natatakot sila dahil sa nagamit ang kanilang pangalan. Ang natatandaan lang nila, isang kapitbahay ang kumuha sa kanilang blue card at ID. At pagkatapos ay binigyan sila ng 1,500 pesos. Wala umanong sinabi sa kanila kung saan galing ang pera. Sabi naman ni COMELEC Chairman na George Erwin Garcia, karapatan naman ng mga naghain ng kaso na bawiin ang petisyon.